Mayong uh, buntag, Ma'am Celine, ang DOLE Program Head no da sa um, second District sa Misamis Oriental ni Congressman Bambi Emano.
Maayong buntag ya, Ma'am Jeline.
Ayon. So, Ma'am Celine, mangayon ta mig detalye, ma'am, kung uh, kanang pila benepisyaryo karong adlaw ug unsa pud ni sila nga mga lungsod.
Ah, sa pagkakaroon naa tay um, one thousand one hundred thirty-six ka beneficiaries. Gikan ni sila sa Opol to Lugait. So nine ka munisipyo, isa ka city kay apil man El Salvador.
Mm. Mm. So pila pud ang ilahang nadawatan ni ma'am?
So, uh, dawatan nila is four thousand two hundred eighty.
Mm.
And then via M L code.
Mm.
So, um, ang ilang makuha sa after nila matawag sila dira magpirma sa kuan sa con, ah, sa payroll is M L code, gamay ra gyud nga papel ang ilahang madawat, and then moadto lang din sila sa ilahang mga respective na M L winner kada lungsod and then present lang ng I D mura mura ta siya.
Mm. Mm. Ma'am, so nangutana ganina kay medyo nalumi ang iyang papel. Ana rin siya nga basig di na ni madawat. So unsay patakaran sa papel, ma'am, sa code?
Di dili man nga kuan malumi kay ang imo ra mang awaton man nimo ang code.
Okay.
Awaton ra ang ang kuan nga mawala. Ang hadlok mas mawala.
Oh.
Okay ra nang makuan basta na pa maklaro pa nimo ang kuan kay mo man ang numbers kay para mo na ibutang nato sa papel kay as kuan nimo code nimo. So para makuha na nimo imong sweldo.
Mm. Ayun, so sa kinatibukan, Ma'am Celine, no, sa paglawig sa programang TUPAD, pila naman as of now ang mga benepisyaryo nga naka-benefit ani o pila na pud ang kantidad nga natulong sa buhatan ni Congressman Bambi Emano ngadto sa katawhan?
Um, as of um, today, gikabat na gyud siya mga around forty-eight million. And then moabot na pod og eleven thousand ang beneficiaries kapin. So, dili na ako makuha ng exact yun kay bago pa man ta naka-payout, pero ang last yun ani is around forty-four million six hundred sixty-nine thousand two hundred twenty pesos. Tapos naa tay beneficiary nga ten thousand five hundred ninety-six sa previous. Pero kung after na din ani, mga forty-eight million na dayon and then eleven thousand na ka beneficiary kapin.
Mm. So naa pod tay mga commenter ganina, Ma'am Celine, sa atuang live kung unsaon daw pag-apply sa TUPAD program kay gusto sila mo appeal. No? So basig imo masaysay, ma'am.
Um, kung gusto mo mo apil og TUPAD, pwede man ta mo duol sa atong mga respective nga L G Us. Duol ta sa mga PESO, kay maglista man na sila sa ilahang mga beneficiary kung mag kuan pod sila, mag-interview pod sila nga um, kung karapat dapat ba ka mahimong beneficiary, mag-present kag I D nimo. And dapat government issued I D para ng PhilHealth, national I D, um, pwede ang passport, actually pwede ang passport, driver's license, pwede gyud na siya. And then kung naa tay mga senior nga gusto mo appeal, fifty-nine to seventy-four ra gyud. Actually, as fifty-nine considered as senior na gyud na siya. Kay wala man tayo maka-expect kung after aning eh, pag um, apply niya, basin pagkaugma, birthday na niya, so sixty na siya.
Mm.
So di na ito matag-an.
So pag after um kailangan jud po sila fit to work. So ang ma makuha nimo ang fit to work dara sa inyong R H U nga um kining issued siya sa nurse o doktor. So mao nang requirements basta senior. Actually pati pod ang buros o ang P W D kailangan jud po og fit to work.
Mm.
So mo to.
Ayan. And then, ma'am, unsa ba yun ang trabaho ani mga TUPAD workers?
Um sa pagkakaron dili pa man ta ginasu ah, ginasugtan nga mag barangay street sweeping kay na belong pa man ni siya atong El Nino pa ato nga part. Um, so declogging of canals, um, co- communal gardening, um, road clearing, paglampa ay okay ra paglampas sa kuan, labi na sa Claveria, paglampas sa mga kuan kaning mga da- damo-damo <laughs> tagas na kayo.
Mm. Mm.
So, <laughs> kaya ko pa sa example. Basta maglampas okay na siya. Basta dili lang pwede ang street sweeping yun kay dili pa man ginabawalan pa sa DOLE.
Mm. So, ma'am, kanusa man ang sunod na pod nga hugna sa sa TUPAD, ma'am?
Um, last na mo August um, seven and nine naka-orient mi sa around one thousand nine hundred ka beneficiary. Process pa man namo ang mga papel. Usually gyud mga September la, mga last week siguro of September kay process pa man sa ilang mga payrolls pa man diretso diretso kay mauman sila ato mga twenty, August twenty, and then naman yung mga kuan nga madugay ilang papel kay sa mga kuan man um bu- sa bukid lisod man gyud kaayo mga picture.
Mm. Ayan. So, ma'am, masyado na po kay mensahe. Ilabi na sa mga aspiring, no, nga gustong mo-appeal sa TUPAD program para pod nga matagaan ba silang enlightenment sa ilang kaugalingon.
Um, kung gusto mo mo-apil og TUPAD, ang mga qualified ra gyud nga mga beneficiaries is mga underemployed or self-employed. Kana mga carpenter, um, drive, habal-habal drivers, store vendor, fish vendor, sila ra gyud na ang mga available. Dili um disqualified mga students. Dili gyud pwede ang mga students kay naa man tay S P E S. Um, dili pod pwede ang mga barangay official, mga barangay functionaries, S K kagawad, S K chairman or woman, uh, and then bawal pod ang mga government employees like J O, casuals, and permanent. So, more na nagkuan kay ipalabon jud nato sa mga kap, um, kapos jud kay nga mga beneficiary. Mo nang underemployed ug self-employed ra gyud kay kung once nga mabalaan ka nga J O ka, tangtang sila sa DOLE kay naa man sila system.
Mhm.
So dili gyud kuan jud nga ay mag-apil mi TUPAD kay kuan eh bitaw may mabalaan nga J O mi kay bisag ako J O ba ako kani ma butang mo siya nga kuan kaning low income, pero as government employee dili gyud ka pwede nga mag-appeal ani kay palabon jud nato sa mga katawhan nga mas kapos pa gyud sa ato.
Ayan.
So mao to, um ato lang jud mo sa inyong respective nga PESO managers sa L G, isa ka L G U sa Claveria to Lugait kay mutap man na sila sa mga municipal coordinators nato nga, "Ma'am, naa may mga beneficiary, apil na mo." So naay mga application, naay mga application form pod ana kay dili pod kay ang DOLE ay TUPAD. So naay kailangan nga is imo jud tong i um fill upan kay mao jud tong necessary pod sa proposal.
Mm. Ayun, and lastly ma'am no, lastly na gyud. Kaning kumusta man ang pagpaningkamot ni Congressman Bambi Emano until now no, para gyud sa uh, TUPAD program para gyud nga mahatag ngadto sa katawhan?
Actually, si Cong grabe jud kay pangayo sa budget. Dili jud siya walay undang yun nga pagpangayo sa pundo para sa segundo distrito. Actually, um, last um, August fourteen, naa na po'y giabot nga budget like fifteen million nga kuan gikan siya ato Tacloban, gitagaan siya ni Speaker Romualdez sa fifteen million sa TUPAD. So mao tong dali-dali na pod mi og kuan profile puhon unta nga kaning mahuman gyud namo ma, maka-direct admin pa mi kay kung mag fourth quarter naman jud lisod na kaayo mag accredited co-partner nami and then magdugay-dugay jud siya kay daghan kay process. At, at least kung direct admin man jud ang um, beneficiary, um ay direct admin ang mode of implementation sa TUPAD, um hapsay na kay siya sa mga munisipyo nga dili na mag-liquidate, walay walay mabala, dili mabalaka sa liquidation.
Mm.
So mao to.
Eh, thank you kay Ma'am Celine.